Welcome to my YouTube channel. Please do like, share, and subscribe if you like my videos. Ayan guys, magluto ako ng aming tanghalian. Ayan, ipiprito ko tong isang buong manok. At saka magluluto ako ng, ayan, toasted Miki. Ayan guys. Samahan niyo ako. Nagpakulo na nga pala ako dito guys ng tubig. Lagyan natin tong Miki para madali makaluto. Ayan, mix lang natin to guys. Hindi ko naman to pakakalutuan ng todo. Parang half cook lang. Ayan. Ganyan na natin guys. Ayan guys, okay na to. Pwede na natin patayin yung apoy. Ayan. Kasi lulutuin pa naman natin to. Ayan guys, nahiwa ko na yung manok. Timpla natin ang patis. Ayan. Kaunting suka. Paminta. Dagdagan natin. Mas masarap pag marami paminta. Lagyan din natin guys ng bawang. Ayan, i-mix muna natin. Lagyan natin guys ng cornstarch. Ubusin ko na yung cornstarch namin at wala na naman. 1/4 cup na harina. Ayan. And then, crispy fry. Ayan, ubusin na natin ito lahat. Pang 1 kilo to guys. Ayan, mix lang natin ulit para ma-coat lahat ng chicken. Ayan, tapos ko na guys haluin, ipiprito na natin to. Pero alam niyo ba guys, may ano ako dito. Ang technique ko minsan, pag ganito guys, nilalagay ko ito muna sa freezer ng kalahating oras, tapos saka ko ipiprito. Mas kumi-crispy kasi yung chicken. Ganon, pag ganon. Pero sa ngayon guys, ay hindi ko na muna ilalagay ito sa freezer kasi wala nang oras. Kasi wala kasi akong balak magluto ng pritong manok. Ibang luto sana sa manok ang gagawin ko. Ayan, pati yung pansit. Init ako dito guys ng mantika. Tapos dito naman sa kabila ay magluluto na rin ako ng pansit. Ayan, iprito na natin guys tong manok. Oops, dumikit pa. Oh, dalawa pala yung dumikit. Ayan, ayusin lang natin guys para makahinga yung chicken. Ayan, para maluto na maayos. Ayan, maglagay naman tayo ng oil. Igisa na natin ang sibuyas. Bawang.
May tira pa kaming adobong manok guys kagabi. Hindi namin naubos. Ito na ang aking ihahalo dito sa pansit. Ayan. Ayan. Ilagay natin itong carrots. At saka sayote. Ayan, sayote guys yung nilagay ko kasi wala na kaming repolyo, pechay, at saka anong ibang gulay. Ito na lang yung gulay namin natira. Ayan. Ilagay na rin natin guys itong pansit. Ilagay na natin. Lagyan natin guys ng konting tubig. Ayan, haluin lang natin guys. Ilagay tayo ng isang kalahating Knorr cubes. Haluin lang ulit natin. Ayan, dito muna tayo guys sa manok. Balik na natin. Ayan. Lagyan naman natin guys ng oyster sauce. Ayan, konti lang kasi maalat tong pansit. Ayan, haluin lang natin ulit. Luto naman na itong pansit guys, kaya konting luto na lang ito. Ayan guys, luto na itong pansit. Ayan, ready to serve na to. Pero magluluto pa ako guys ng hipon. Ilalagay ko dito sa ibabaw, pang garnish. Kasi hindi ko na isama kanina. At frozen pa yung hipon. Ayan. Ayan, luto na natin guys yung hipon. Magsama ako ng bawang. Ayan, damihan ko ng bawang guys. Kasi masarap pag may bawang. Ayan, mix lang natin ito. Ayan, naluto na guys yung bawang. Lagyan natin itong hipon. May salt and pepper na to guys. Ayan, haluin lang natin. Ayan, pag mapula-pula na guys, katulad dito, luto na to. Ayan, pwede na natin itong i-off. Ayan, pwede na natin yung apoy. Ayan guys, nailipat ko na yung pansit. Marami-rami pala siya. Kala ko konti lang. Tapos ilagay natin itong hipon. Ayan, ganda natin ang plating para maganda tingnan. Ayan na guys, ang pansit Miki or Miki guisado. Ayan, mikiguisado. Ayan. Tapos, itong chicken ay malapit na rin maluto. Matagal pa pala guys. <laughs> Nahina ako pala yung apoy kaya pala tumagal. My goodness. Ayan, luto na rin guys itong manok. Tanggalin na natin. Lipat na natin guys sa lagayan. Ang dami ko palang manok. Maraming naluto. Marami palang manok.
Marami pala to. Ayan, diba guys? Ang dami, pati ng pansit. Tara guys, kain na tayo. Magsikain na tayo guys ng tanghalian. Ito yung aming tanghalian, miki guisado, at saka pritong manok. Ayan, salamat sa panonood. Bye guys! Salamat sa panonood. God bless po everyone.